So ayun na nga guys, in this video ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba natin papalitan yung pangalan ng wifi natin, no? Na whether gumagamit ka ng Globe, ng PLDT or Converge or kahit naka-prepaid wifi ka, so halos lahat magkaparehas lang yung proseso. So sa tutorial natin, gagamitin pala or ginagamit ko pala yung Globe at Home Fiber Home na Wi-Fi 6. So ayun na nga guys, kung bago ka pa lang sa channel na to, at gusto mo ng mga ganitong klaseng content, please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell. So yung tricks ko pala na ituturo in the next video guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin itatrack or ititrace yung mga website or mga mobile application na binibisita ng mga taong nakakonect sa wifi mo. Okay, yun yung next tutorial natin. So yun na nga guys, paano nga ba palitan? So unang-una, mag-visit ka lang dito sa admin ng ano mo, ng modem mo. So 192.168.254.254. Ito yung admin sa Globe. Makikita po yan guys sa likod or nasa ilalim ng modem nyo. Make it sure na ang itatype mo ay HTTP, walang S. Okay? So pag wala kasing S, ibig sabihin hindi tayo kukonect sa internet. Okay? Hindi tayo, okay. So pag nilagyan kasi natin yan ng S, ibig sabihin connected siya into internet guys. Okay? Kumokonect lang kasi tayo sa local guys eh. Okay? Kaya walang S dapat. Okay? So ayan guys. So yung default dito sa ano namin is admin. Tapos yung password dito ay default to ng lahat ng mga Globe Wi-Fi 6 guys ah. Globe at 31D8. So ito yung default na user access sa lahat ng Globe Fiber Home Wi-Fi 6 na modem. So click mo lang yung login, automatic na mapupunta tayo dito. So ayun guys, hindi ito mobile friendly kaya magre-request desktop tayo. Click nyo lang tong tatlong dot na nandito sa taas. Tapos piliin natin itong desktop site. Okay? Para maganda yung view. So ayan guys, nawala yung ano natin. Wait lang, admin, tapos Globe at 31D8. Ayan, pagtama na. Globe at 31D8. Okay. So ayan guys, makakapasok na tayo dito. So ang gagawin lang natin guys para mapalitan yon ay pumunta tayo dito. Okay, yung ibang modem guys nandito na. Okay, nandito na. So pindutin lang natin yan. Tapos punta lang kayo sa Wi-Fi settings. Sa lahat ng modem guys, meron pong tinatawag na Wi-Fi settings. Okay, pag clinic natin yung Wi-Fi settings, pumunta kayo sa basic. Okay, basic. So dito sa basic, ayun makikita nyo yung 2.4G tsaka 5G network. Okay, so pwede nyo ring pindutin itong advanced settings nandito sa baba. Ayan, para makikita nyo. So sa mga hindi pa nakakaalam guys, yung maximum na tao or devices na pwedeng mag-connect sa Wi-Fi nyo, halimbawa itong 2G na pangalan ng Wi-Fi ay 32 clients lang.
Okay, maximum na yan guys, dito rin. So ibig sabihin 32 plus 32, lahat 64 yung pwedeng gumamit. Okay, so papaano nga ba natin papalitan to? So yung iba guys, pag pinindot nyo dito sa basic settings, ayan, pwede mo nang palitan dyan. Okay, makikita mo na agad. Pero ayan guys ha, palitan natin ha. So 2G kanina, di ba? But lagyan na lang natin ng 2G network. Okay? So pindutin natin yung save. Ay, nakasave na yan. Pero dito guys, hindi natin siya makikita. Ang reason kung bakit hindi natin nakikita yung 2G at saka yung 5G ay naka-hide po yun. Okay? So ang gagawin lang natin, punta tayo dito sa advanced. Okay, desktop mode ulit tayo. Ayan guys. Pindutin natin ulit, tapos wifi settings, tapos dito tayo sa advanced. Pindutin natin yung advanced. So dito sa advanced guys, makikita natin dito na yung 2G network naka-disabled siya. Ayan, hindi siya naka-enable. Dito rin, naka-disabled. So ang gagawin ko lang guys ay pipindutin ko lang yan. Ayan, naka-broadcast pati ito. Okay, na yan, naka-broadcast na. So dito guys, dapat makikita natin yung 2G network tsaka yung 5G. So hintayin lang natin muna guys ha. Kasi nandito ako sa kwarto guys, so wait lang. So refresh lang natin. Na-save na ba natin yun? So yun na nga guys, hindi pa pala na-save natin. So click natin ulit na. So click rin natin to. So confirm natin para ma-save. Tapos ayun, balik ulit tayo dito. So maglo-loading pa siya guys. Okay, ayun guys, lumabas na yung 5G. Okay, so hinihintay natin yung 2G network. Okay. So sa mga hindi nakakaalam guys kung bakit may dalawang connection na hindi lahat ng wifi, di ba? May 5G tapos may 2.4G gigahertz. So ang ibig sabihin niya guys, halimbawa kapag yung wifi nyo is 200 Mbps, para maabot yan guys, kailangan yung kumonek dun sa 5G. Kasi pag nandito lang kayo sa 2.4, okay, nandito lang kayo sa 2.4G gigahertz. Balik ulit tayo guys ha. Ang magiging connection nyo lang guys ay hanggang 40 Mbps. Hindi po yan lalagpas ng 50. Okay, so yun po yung pinagkaiba nun kung bakit dalawa. Okay guys, so ayan guys. Lahat ng wifi guys, wifi modem, kapag nagpa-install kayo, dalawa yung makita nyo, 2.4 GHz tsaka 5G or 5 GHz. So pag malapit kayo sa modem, recommended itong 5G. Okay? Pero kapag malayo kayo sa modem guys, dito kayo dapat sa 2.4G kasi malawak or malayo yung naaabot nitong 2.4G. Kaya kung mapapansin nyo sa mga piso wifi, 2.4G yung ginagamit kasi halos lahat ng device supported yung 2.4G, pero merong mga devices guys na hindi pa updated or hindi pa nakukuha yung 5G. Kaya kung mapapansin nyo, pag pumunta kayo sa wifi, hindi nyo nakikita yung 5G. Di ba? Yung mga kasama nyo nakikita yung 2.4G tsaka 5G, pero sa inyo hindi nyo nakikita. So ang reason niyan, yung cellphone nyo ay hindi po updated. Okay, so kaya hindi nakikita. Kahit sa laptop ko guys, hindi siya capable sa 5G network. So dito lang ako nakakonect sa 2.4G. So yung internet connection ko sa laptop ko ay hanggang 40 Mbps lang. Hindi po siya lumalagpas sa 50 Mbps. So yun na nga guys, ulitin natin ulit, no? So para makapagpalit kayo, so napalitan natin yung pangalan to 2G network at lumabas naman dito guys. So ngayon palitan naman natin ulit for the last time guys para makita nyo naman na talagang gumagana to. So balik ulit tayo dito sa basic, tapos desktop, basic, tapos palitan natin into Wi-Fi, 2G Wi-Fi. So from 2G network, papalitan na ulit natin guys into 2G Wi-Fi. So save natin. Ayan, save changes na change na yon. So dapat yung makita natin dito ay 2G Wi-Fi, hindi na 2G network. So ayun guys, napalitan yung pangalan natin guys. So ayan. So para mapalitan naman yung password, napakadali lang guys. Yung katabi ng pangalan, yung password. Okay? So pag nakikita nyo kung paano magpalit ng pangalan sa Wi-Fi, yung katabi nun ay password naman. So pwede mo namang palitan yung password. Ayun guys, oh. Ayan. Okay, pag nakita nyo na yung Wi-Fi name, yung katabi niyan or sa baba niyan ay Wi-Fi password. Yung iba kasi nakadesign parang ganyan, tapos yung Wi-Fi password dito sa baba. So para mapalitan yan, so ganyan lang siya gamitin. Okay, so kung may mga katanungan kayo guys, huwag kayong magdalawang isip na mag-comment dyan dahil sasagutin ko naman. So I hope na nakatulong the video na to. At please don't forget to hit the like, subscribe, at ang notification bell.